Yun mga kabay, dito po tayo ngayon sa beach ng Simbada. Right. Oh! Sugat ari sa nanunggo. Yun ah, may nagdunggo mga kabay ah, doon ah. Punta natin kung may huli ba. So mo ni? So mo ni, wana, negosyo ah. Basura ah, ilagay sa one sa ilalim ng buhangin. Yun ah. Ganda yan ah. Dagko. Sir man, wala lagi ka kitang isda oy. Mo tan-aw ko rin sa kuwan ni Richard kay dugay-dugay mga semana na wa kitang isda oy. Na. Sige lang kawag zero oy. Yun ang huli ni Master Richard. Lah. Budburo na ba? Isa may nanarget to, Chard. Bumbom to dito. Ako isda po to budburo na oy.
Dagko
Ha? O ba gyud, awa may klarong bagyo ako no. Abay, malaki yung mga tulingan no. Oh, budburon, budburon kani oh.
Budburo na ba labanting? Unsa may matulingan? Wala. Kamay ram tagkuha. Unsay
Si Felix gitulayan. Di man kaya nanarget ay. Di man kapayawan narget.
Tulay pa.
Ah, nakatun nakadakadala man kay gamay ka.
Siyam kuno ba?
Ana, ambot lagi.
Oh.
Yun ang huli ni Mio mga kabay oh. Buron. Hmm. Siguro ikaw dai.
Apil ay. Apil tarita ba?
Yun mga kabay, may nagpingwit dito mga kabay sa tabi ng dagat natin, no? Tabing baybayin. Oh, yung huli nila oh. Loh, malaki yung isa. Yun. O yung burikat yung tawag sa amin. Yun oh. Burikat.
Cho.
Laki ah. Yung pain oh. Ah, maliit na tulingan.
Lovely! Yun mga kabay, dami-dami na yung naligo dito sa beach sa Simbada mga kabay. Yun ang nursery namin. Ah, umpisa lang namin sa paggawa ng nursery. Oh. Ah, daming nag-aabang mga kabay sa nagdunggo sa bangka ngayon kasi maraming huli. Si Bay Felix. Bye! <laughs> Shout out! Ah, dagang ko nung nagkuha. Flo! Gracia! Labo dong? Labo? Oh, dami. Nasa mga seventy kilos. Nasa mga seventy kilos yung huli ni Bay Felix.
Kilo, kukuan dong. Ay, tip gahapon.
Mayroon pa doon mga kabay na isang box puno. Kapaw dong? Wala kapaw?
Aman, sayo sa bulan do.
Taghapan yun like.
Wala mo kari ang target bay?
Kaya ang target, lumod.
Wala tulay ang target?
Lumod.
Wala tulay?
Tulayan pero kalugas.
Ang palabo ra may daghan?
Tubig, usa may tubig.
Eh,
Sino maksi?
De. De. De.
Yun. Kapangan eh.
Ako na
Adto dito ba?
Nay.
Stick basa.
Mura ba ni? Oh, kurentahan to.
Punta to. Mga sitintahon gini, sesenta ba?
Kani, suli na to, Bert.
Dong Diloy mga kabay oh. Ah, maliliit na bangka pero maraming huli. Ah, puno siguro yung box ni Dodong Diloy na.
Wana pupot.
Ah, siguro ah,
Sir ni takas. Wala tawag las pikas.
by Felix yung huli ni Diloy oh.
Natag.
Ah, nasa mga anim kilo.
Wala eh, natag rin si Felix eh. Wala ka kay natag eh.
Oh. Mm. Liyo, sa tura, dua lang po. Ah. Are ba
Plastic no, plastic no.
Isa, isa, isa. <laughs> Binigyan tayo ni Diloy mga kabay oh. On. Sakto ra, sakto ra. Sakto ra.
Ay lagi daghana gud.
Sakto ra kay. Ang box na naman mga kabay oh. Yun ang mga kabay, ang lahat na huli ni Bay Felix oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ah, nasa anim na balde, anim na timba. <laughs> Liliit. Mga fifty kilos lahat siguro.
Ambit na oy. Mulat pa man lima.
Tag Tag sigato sa mga kilo.
Ah, so, lampas sa fifty kilos to, mga sixty siguro. Yun no.
Jackpot.
Yun mga kabay, pauwi na tayo mga kabay. Let's go. Uwi na tayo. Punta na tayo. Asa man ka? Ah, mag-testing. Ya.
Media pa oy. Media, mata, kasi media pa kami.